Hello guys, pakita ko sa inyo yung mga in-order ko ha. So, eto muna, itong Growcoins na 12,000, yan po ay good as cash. Meron tayong e-lista, dalawang klase po yan, may paninda at sa e-negosyo. So, sa paninda, up to 11,500 yung pwede kong magamit. So, ang cart ko ay umabot siya ng 11,180. So, i-check out na natin. Pero bago mo siya i-check out, may magpapakitang mga vouchers. So, ito yung pwede mong ma-apply. And isa lang yung available dyan. Pwede kang pumili. Ayan, i-check mo lang. So, sa ngayon, ito muna para meron tayong rebates na 50 pesos. So, apply and check out lang. And dito, pwede mong i-check kung tama ba yung mga na-add to cart mo. Kasi minsan, imbis na one box ang order mo, ay one pouch lang pala or one bottle or one piece. So, malalaman mo naman yan kasi example, tulad nito, 4 box, 4 cans. So, alam mo na apat na box siya, hindi siya isang piraso lang. And eto, ang dami kong Growcoins na nakuha. Yung may plus, ayan po yan. Mga Growcoins yan na pwedeng bumalik sa atin as long as ma-complete order siya at available yung stocks. Kumbaga, ma-receive order mo siya lahat, kompleto order mo. So, sa Growcoins natin, ang na-apply ay ang Payday, Paskong Sarimar Sugar. And ang total Growcoins na na-earn ko ay 377.73. So, confirm order lang natin. And dito, merong option kung kailan mo gustong ipa-deliver. November 18, 21, 22, at 23. So, doon tayo sa pinakamalapit, November. Dito, pwede kang mamili kung cash on delivery, magbabayad ba ako sa Growcoins ko? Pwede naman kasi 12K ang laman. 11 lang naman yung total ko. And or sa e-lista. Pasok pa din siya sa e-lista kasi meron akong available limit na 11,500 pesos. So, syempre hindi tayo gagamit ng e-lista. I-try natin para malaman nyo kung paano ba magbayad gamit ang Growcoins. So, for example, kulang yung balance nyo, nasa 1,000 lang. Pwede po yun kasi pwede kayong mamili kung magkano lang yung ibayad nyo sa Growcoins or kung magkano yung ibabawas nyo. So, dito, bawasan natin ng 5,000 pesos. Use Growcoins.
Beng beng nga po.
So, paid upon checkout. Kaya, ang babayaran ko na lang sa November 18 ay 6,180. Huwag kayong mag-alala, just in case na merong out of stock, binabalik po yan sa Growcoins ninyo. And di na kayo mahirapan pa. Confirm payment natin.
And, tcharam! So, your cashback upon delivery. So, ibig sabihin, pag naging successful ang delivery mo, saka siya papasok. Basta complete yung orders. Yung order mo na may Growcoins, kung saan mo nakuha yung Growcoins. Kasi, yung iba nagtatanong ba't wala daw yung Growcoins nila. Eh, kasi baka na out of stock yung item na meron kang Growcoins. So, ayun siya. Ayan, 'di ba? Meron tayong 377 pesos. Kung sa iba ka bumili, eh, yung 11,000 mo, 11,000 lang talaga, walang rebates yun. Gumastos ka pa ng pamerienda mo at saka ng pamasahe. Pero dito, nag-add to cart ka lang sa bahay, ayan yung rebates mo. So, depende lang po sa items na orderin mo at kung may pa-promo ba si Growsari. So, ang payment method na ginamit ko ay Growcoins and COD. Pwede natin i-track ang order natin kung saan na ba siya. So, ayan, yay. Place order na. So, makikita natin yan, may mga options kasi dyan pagka kung saan na, kung paparating na ba at kung napak na ba ang iyong order. So, yun lang. At kung wala ka pang Growsari app, mag-download ka na. I-share ko yung link ko. Doon mo siya i-download para pag naging successful ang first order mo, may 50 pesos ka.